Ito mga idol, practice ng team ni Delta mga idol. Medyo na delay tayo. Ito mga idol, sa lahat ng karerista mga idol, yung karera po mga idol sa may barangay Salapungan, Candaba, Pampanga. Tuloy daw po sa April 21. Kaya kita-kits po tayo doon sa lahat ng mga karerista. Ayan, tumawag po sa atin mga idol ang Team Parak at saka team ni Boss Osman Pangan at yung ibang mga sumusuporta sa pakarera doon. Nagsisipagtawagan po sila at pinalalive po na tuloy po yung karera sa may Salapungan, Candaba, Pampanga, April 21 mga idol. Eto mga idol, tingnan natin ang practice ng Team Delta. Ito mga idol, inililiko na. Bago lang po ito mga idol ni Tata Nestor. Hop hop. Yun, talaga naman may crossover mga idol. Aba, pwede yung bulo mga idol oh. Oo, ba, lakas ng dating. Aba, aba, aba. Yun. Puta, katulin. <laughs> Yan ba yung kay... <laughs> Yan na ba yung kay Tata Nestor? Yung dating lundag kitilang? Ah, o bago na naman yan. Ha, ateng?
Ewan, alin ba nakita mo na yun?
Yung ano, yung dati-dati.
Yung isa, yung dyan sa adong nabili, ay nabili sa Bongabong, yung sumunod.
Hindi, yung ano, yung pinalit, yung bagong, di ba nakabili, tapos bumili uli. Yan ba yun?
Yan yun, no?
Naalalayan ko lari, baka sumadsad eh.
Syado pala.
Tinigil ko rin eh.
<laughs> Tulin. <laughs>
Hindi, inaalalayan ko lari, baka sumadsad yung paa.
Tayo, yan ba yung ano, yung dating, di ba, yung isa mo matulin, binili, yun yung pinalit. Yan ba yung pinapractice ditong noon ay lundag-lundag kitilang, ano eh?
Kaya mo eh.
Ay, syado. Tsaka hindi, maganda yung binilog ng katawan niya.
Sabi ko, dasig mo kakong bagyaro. Bete man
Parang, ano, parang katawan ni, ano, ni Night Rider.
Papatuloy eh, ikaw naman. Ay, pinuspos na yan eh, demonyo naman.
Syado. Eh, mga isang linggo lang yan. Eh, wala na naman yan.
Hindi, mabait ang ilong naman yan. Mabait naman ang ilong.
Gumagan,
<laughs>
Abe, di niya, umiilandang ako rin sa may kunere tuod nere.
Hindi pala idol pwede nang maiksi.
Hindi, pinuspos na namin kanina sa
Race mga idol, si Delta. Ayan, shoutout po mga idol.
Liit yan eh.
Kay Kuya Vice Angel de la Cruz, kay Kuya Jun at kay Ate Hazel at saka sa Team Delta Family Balagtas mga idol, shoutout po.
At sa lahat ng mga karerista mga idol, inuulit ko po, April 21 mga idol, tuloy po ang karera sa may barangay Salapungan, Candaba, Pampanga. Ayan, tumawag po sa atin ang Team Parak at team ni Boss Osmen Pangan. At marami pang iba, lahat ng sumusuporta sa pakarera sa may Salapungan. Tumawag po sa atin na tuloy po yung karera. Kaya ito mga idol, pa-share na lang po ng ating video. Kanina po mga idol, nag-live na tayo. Kaya ito, video naman po mga idol. Patulong na lang po sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat po. Ito si Delta. Ayan mga idol, inililiko na si Delta Variant mga idol. Shoutout po ulit mga idol kay Kuya Vice Angel de la Cruz, kay Kuya Jun at kay Ate Hazel. Ate Hazel, ingat ka palagi sa iyong paghanap buhay. Ito mga idol, si Delta, inililiko na. Second race na lang yan mga idol. Ayan, inuulit ko po. Karera po sa may barangay Salapungan, Candaba, Pampanga. April 21 mga idol, tuloy po ang karera doon. Go na yan. Ayan mga idol, umaalikabok. Sus Mariosep. Huling-huli siya ni Joeboy AI Idol, si Delta Variant mga idol. Pigil mo na Idol Bentong. Pigil na pigil naman. Sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga subscriber. Huling-huli idol. April 21 po mga idol sa may barangay Salapungan, Candaba, Pampanga. Tuloy po yung karera mga boss. Tumawag sa atin mga idol ang team Alarcon at team ni Boss Osmen Pangan. Ayan mga idol.
Pwede nga rin na ba ito?
Oh, hindi, tsaka ano, iba yung naging hubog ng katawan nyo. Ano eh? Kumakalansing kasi idol, kaya nagwawala eh. Ganda ngayon ng katawan. Yan. Parang naka ano siya ngayon mga idol. Si Cobra mga idol.
Ayan, makikisakay kayo.
Second race mga idol. Tingnan natin ang kanyang second race. Ayan mga idol, inililiko na mga idol si Cobra. Race 2 na yan mga idol ni Cobra. Tingnan natin ang kanyang race 2. Si Boss Joel Concepcion alias Tiger Look mga idol ang hihinete. Ayan mga idol, Barangay Salapungan, Candaba, Pampanga, April 21 mga idol. Iniimbitahan ang lahat ng karerista. Natuloy po mga idol ang bakbakan doon. Pakishare nyo na lang po mga idol ang ating video para malaman po ng mga tropa. Go na yan. Ayan mga idol, nilalaglagan lang ng bomba. Sus Mario Joseph, ganda naman ng pagkainitin ni Boss Joel.
Pigilin mo na, idol. Pigil na pigil naman mga idol. Si Cobra. Ayan, nakaresto na po siya mga idol. Ito na po yung ating video, JOEBOY AI Idol. Ayan, inuulit ko po ulit mga idol. April 21 mga idol, tuloy po ang bakbakan sa may barangay Salapungan, Candaba, Pampanga. Iniimbitahan po ang lahat ng karerista. JOEBOY AI Idol. Bye-bye.
Ano?
Shoutout mo.
Shoutout sa mga kaibigan ko dyan sa Tarlac, sa kay Boss Alpe,
Ayan, shoutout.
sa kay Abu Jay, paring Makoy.
Ayan. Ayan mga idol, Family Sebastian, shoutout daw po at sa lahat ng mga tropa, lahat ng mga trabador dyan mga idol, ingat kayo palagi sa inyong paghahanap buhay. Shoutout daw po, sabi ni Boss Beto Balagtas.